Ang ganda ng bag. Ang ganda-ganda ng bag. Yan yung tatak ng bag, guys. Guys, welcome to my vlog. Mag-unboxing tayo, guys. May nagbigay sa atin ng regalo. Ito siya, guys, oh. Nakalagay pa dito yung pangalan ko. Yan, Grace. So, excited na akong buksan. Ano kaya laman nito? Tingnan natin. Ano daw to? Pas- pasasalamat niya daw sa akin kasi tinulungan ko daw siya ipasok doon sa trabaho niya. Kasi nakilala ko lang yun doon sa sa bangko. Nagsasabi siya sa akin, baka may kilala ka naman, pasok mo ko sa trabaho. Yung mabait na amo, sabing ganon. Eh, ngayon, ito daw yung papasalamat niya sa akin. Kasi napuntahan daw niya, mabait. Kasi kaibigan ko yung kasama niya doon sa trabaho. So, hindi ko alam kung ano itong bibigay niya sa akin, guys. Ang dami namang niya nilagay na tape. <laughs> Punong-puno ng tape, be. <laughs> Ayan, malapit na mabuksan. Excited na rin ako. Ano kaya to? Kahapon lang ito dumating eh. So guys, alamin natin kung ano ang laman. Wow, kabalot-balot pa niya din, oh, <laughs> be. Ala, ano kaya to? Be, oh. Bag. Wow, ang ganda ng binigay niyang bag. Wow, ganda.
Ang cute. Ayan natin. Ah, pwede siya i-handbag, be. May pang day off bag na ako. <laughs> Aba, nilagyan niya pa ng pera, be. May five, ano pa. May five real pa siya.
Mm.
Ang galing naman ni Inday. Pang ano natin yan, lalagay natin dyan. Pampaswerte ito eh. Ayan oh, ang ganda. Dito niya nilagay yung five real. Ang ganda siya. Mahal siguro bilhin niya na to. Yung tatak na i-Coach. Ah, galing pang New York, be.
Hmm?
Galing New York.
Mm.
Yung bag.
Baka gift ng amo niya, tapos binigay niya.
Hindi ko alam sa kanya. Remembrance ko sa kanya to. Hindi ko to gagastusin, guys.
Mm.
Pampaswerte niya to sa akin. Tapos meron pa siyang handbag. Ay, pwede siya itatali siya. Wow, ang ganda. Type ko siya, be. Nagustuhan mo ba, be? Ganda ba?
Mm.
No? Ganda, no?
Ganda.
Maganda to pang ano, pag umaalis-alis. Ganda siya. Ang ganda ng gift ko. Mm, di ba? Be, ang ganda. No?
Ganda. Oo, sakto yung size.
Mm-mm. Type ko siya, gaya. Thank you, thank you sa bag. May adjust, adjustment pa siya. Eh, eh, pwede mo pa sa paliitan. Ganda. Mahal siguro bili nito. Original nga to eh. Ang ganda ng bag. Thank you sa nagbigay nito. God bless lagi. Marami ka pa sanang maibigay. <laughs> Be, sabi ko marami pa sanang maibibigay. <laughs> Sana bukas ulit. Parang gusto pa ulit, ano? <laughs> Ang ganda. Maganda yung ano niya, yung balat niya. Gustong gusto ko siya. Ang ganda pang lakad-lakad, no? Mag-day off. Igagala. Ganda pang gala. Marami kang malagyan kasi malaki-laki siya konti. Kahit, kahit marami kang ilalagay na laman, marami, oh, madaming lagyan. Ang ganda siya. So, yan lang guys. Thank you for watching to my channel. Ang ganda ng regalo sa akin ng friend ko. Iset ko nga to. Yun lang guys, ang unboxing gift ko galing sa friend ko. Thank you so much for watching. Diba ang ganda? Galing pa ng New York. Galing pa ng New York, New York guys. Leader pala siya, be, talaga. Leader.
Mm. Ay, palpak to.
Ang ganda guys. Thank you. Thank you ulit. Leader siya talaga. nineteen forty-one pa. Ang ganda siya. nineteen forty-one. Bye guys. Thank you so much ulit. Ganda. Bye. Thank you ulit guys for watching to my channel. Thank you so much. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.
Ga, andito na yung binigay mo sa akin. Thank you sa regalo. Maraming salamat. Ang ganda, ga. Gustong gusto ko siya. Thank you din dun sa five real ha. May five real pa nakasama. Sana marami pang malagyan ito, be. Kasi swerte daw tong binigay mo. Marami siyang mailalagay dito. Thank you ulit. Ingat ka lagi dyan. Thank you sa regalo. Mahal siguro to, be, binili mo. Thank you ulit ha. Nag-abala ka pa talaga. Thank you so much. God bless dyan. Ingat ka lagi.